Atras, atras, atras. Puro bahu na to. E atras. Reverse lang, reverse, reverse. Hindi rin pala to bahu oh Parang 5 meters. 5 meters na. <laughs> Cut. Parang 5 meters na lang yung Muntik, muntik, muntik. Kita mo dyan, Jo? Bahu na? Ba't yan tayo tumadaan? So, muntik na kami na bahaw, Ano? medyo ma... Medyo mababaw na dito. Kasi kita na yung bato. Ayan, kita e na yung mga bato. Ha? Apa. Ayan bato. Port side, port side, sagad. Port side, sagad. Di ba, eh? Port side, sagad. Pihit. Hindi, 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 Umi, umi, starboard na tayo. Starboard na makina yung bomba. Tapos yung, yung port side, ibaba. Dali. Minor, minor, Bahura na yan. Minor, reverse, reverse, buo. Minor, minor, stop. Reverse, Ikot! Diboy! Baba ang point, abante ang starboard. Umaatras kayo ulit, paano? Bahura, wait lang. Kasi, bahura dito, bahura din doon. Bahura Move. Move. Sa laki ng karagatang ito, nabangga pa kami doon. More practice. Hindi lang si Guero man, pati kami. Kami yung spotter eh. Cute, cute niyo rin. Mige lang, it's okay. Part of the training yan.